And another po ma'am, recently may binanggit po si ah, Mayor Baste Duterte na parang lenient daw po ang Marcos administration towards criminal, kaya parang hindi raw po natatakot ngayon yung mga criminals na gumawa ng mga ah, criminal activity. And binanggit niya rin na mm, parang encouraging daw po na nakikita ng mga criminal na hindi stricto yung presidente pagdating sa peace and order. Reaction po ng Palace.
Eh, ang tanong natin, saan niya ba nakuha ang mga data, yung mga facts na binabanggit niya na lenient ang bagong pamahal, ang bagong pamahalaan o ang, ang kasalukuyang administrasyon patungkol sa paggawa ng krimen? Sinabi na po natin ito. Panahon po ni dating Pangulong Duterte, mas mataas po ang crime rate kung ikukumpara po sa panahon ng kasalukuyang administrasyon. Yan po ay base sa statistics. Siguro po bago po magbintang at magparatang si Mayor Baste patungkol sa di umanong leniency ng Pangulo, ng kasalukuyang administrasyon patungkol sa pagsasagawa ng krimen, tignan niya po muna at araling mabuti, makipag-usap sa mga abogado para malaman kung ano totoo ang totoong records. Mas mataas po ang crime rate sa panahon ng kanyang ama.
Pardilla, P T V four.
Good morning po, Usec. The President inspected the Cabagan Santa Maria Bridge po at nasabi nga po na may flaw. Ano po, moving forward, ano po yung gagawin natin sa mga ganitong proyekto para hindi na po maulit?
Mm-hmm. Unang-una po, nabanggit na po ni uh, Pangulo, binisita niya po na nagkaroon po talaga ng pro- problema sa design. Ang uh, sinabi niya po, tinanong din po kung meron bang ma people will be held liable on this. Ang sabi din po niya ay uh, wag muna or hindi muna tayo magbe-blame, if-fix natin ang problema. Pero sa dulo, sinabi pa rin po niya na yung dapat managot, dapat managot. Yun po, ang unang-una po siyempre gagawin ng uh, administrasyon, eh imbestigahan po ito. Imbestigahan mula nang ito ay magkaroon ng design up to the time kung bakit pa ito itinuloy kung hindi na maganda ang i-design noong twenty fourteen. Bakit tinapos pa ito sa panahon ni dating Pangulong Duterte at sinasabi pa nilang Duterte legacy ito? Hindi lamang po dun hihinto. Kung may liability rin po ang sino man sa kasalukuyang administrasyon, dapat din po managot.
Good morning, sir. Good morning, good morning. Ah, eto nga. Na na inspection na natin. Nandito si Secretary Manny Bonoan para nga explain kung ano yung nangyari dito. Ang ang ending nito, ang kapunot dulo nito, design flaw. It is a design flaw. Mali yung design. Ah, ang history kasi nito, dapat ang ah, ang ah, funding nito was supposed to be, ang project cost nito is one point eight billion. So binawasan to under uh, one billion para makamura. Ayan, inayos ngayon, ginawa ngayon yung detailed design. Uh, design is, is, is really weak. Dahil kung tutuusin ninyo, this is supposed to be a suspension bridge, nakasabit. Naka ganyan yung, yung arko na ganyan, tapos naka, the, yung bridge, naka uh, suportado ng kable. Ito lang ang suspension bridge na nakita ko sa buong mundo na hindi kable. At yan na mismo ang bumigay. Ayan, oh. Diyan bumigay yung bakal. Kung kable yan, hindi dapat bumigay yan. Tapos yung pag-anchor nung uh, support, tignan ninyo, doon lang sa baba. Dapat sa taas yan eh, hanggang sa taas, para hanggang, hanggang, hanggang sa taas, para yung buong arc. Ito, ang nagsusupport sa kanya, yan, yan, ha, yung bakal na nakikita ninyo at saka yung, at saka yung semento. Yan lang ang nagsusupport doon sa buong tulay. So mahina talaga ang design dito. Hindi natin kailangan malaking ano, uh, nung una pa nga ang ginagawa ito kasi naging umabot nine hundred million natin yung original na budget, umabot ng one point two dahil nag-refit. Bakit nag-refit? Nung nagko-construction pa lang, may nakita na na gumagalaw na mahina. Kaya kailangan balikan at refit. So, uh, the whole process is, uh, the whole process, okay naman, yung construction, yung contractor, sinundan naman ang plano. Uh, by the book naman yung kanyang ginawa, so up to specifications yung kanilang ginawa. Yun lang, yung specifications mali. So this is a design problem. Tapos, this is a forty-four ton bridge. Dapat forty-four tons ang uh, acceptable load. Eh, yung dalawang truck na yan, yung naiwan yung isa, over one hundred tons yan. Eh, dalawa yan ang dumaan. Kaya, ayan ang nangyari. Hindi talaga kaya. Ito yata yung una eh. Ito yung bumigay. Wala nang plate eh. Ah, ito. Baka. Hindi, sumunod na lang ito. Ito yung una.
Itong una. Oh, tama, tama. Kaya kaya nakaganyan yan. Oh, hindi dito. Dahil tama. Dito bumigay, ganyan. Hinila lahat ito. So, wala, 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 we have no choice. We have to go back. So, yung nagtitipid tayo, nagtinipid natin sa one point eight million, useless. Ngayon, babalik na naman tayo, gagastos na naman tayo ng malaki. Papalitan natin yung mga support, papalitan, parang nagtayo na naman tayo ng bagong tulay.
Sir, be held liable.
Yeah. <laughs> We'll, we'll uh, you know, I always have a saying, fix the problem, the fix, not the blame. Ayusin muna natin yung problema. Believe me, we will find out who will, who is responsible. Who is responsible is basically who, who made the design. Because their design is poor. Look what happened. And then also, those trucks should never have been on the bridge. So, ano, sino liable dyan? Province.
Hindi ah, hindi na, national to eh, national, ah, <laughs> national, <laughs> ano to.
Yeah, we have to be more careful about uh, monitoring yung mga load.
Yeah. Or monitoring, partly.
Uh, kasi, ganun ang problema. Eh, kung forty-four tons ang sinasabi, sasakyan mo ng two hundred plus tons, medyo hindi nakakapagtaka na ganito ang mangyayari. All right. Okay.